So, papaano nga ba mag-groove ng plywood three fourth na gamit lang ang C S? Madali lang yan mga idol. So, magsusukat lang tayo dito ng um, dahil three fourth ito, mag-adjust tayo konti dahil maglalagay ako dito ng French cleat. Eh, three fourth ang sukat. Kaya ang gagawin natin dito mga idol, ito, dali. Dito sa metro mga idol, naglagay ako ng two and a half. Kita ba? <clears throat> Dali. Yan. So, three fourth, dahil three fourth siya, nag-add ako ng another three fourth. Yan, para maging para maging two and a half ang sukat. Sakto na siya dito. Tapos mga idol, nag-adjust lang ako ng ito kasi pinadaanan ko na ng C S to. Eh hindi pa sakto, kaya nag-add ako ng another one millimeter na adjust mula dito sa sukat. Yun. Yan, mula dito sa sukat ko dito na four centimeters, kasi ang four centimeters kasi yung agwat dito. Mula four centimeters, nag-adjust ako dito ng one millimeter para sumakto siya dito. Mag-fit ang one fourth na plywood. Oh. Ba? Medyo hirap pero sakto yan. Oh. Saktong-sakto. Dito naman sa una kong nagtabasan. Oh. Oh. Oh ba? Oh. Fit. Saktong-sakto. Oh. Oh. Yan. Matibay. Tapos lagyan mo ng glue, ayos na yan.